Inaanyayahan ng Presidential Communications Office o PCO ang publiko na dumalo sa Bagong Pilipinas Kick-Off Rally sa Quirino Grandstand sa Maynila sa Linggo. Ano-ano ang dapat asahan? Alamin natin sa ulat ni Clazel Pardilla.
Ang tunay na pagbabago, hindi lamang laban ng gobyerno, kundi ng sambayanang Pilipino. Kaya inaanyayahan ng Presidential Communications Office ang publiko na lumahok sa Bagong Pilipinas Kick-off Rally sa Linggo. Ayon kay PCO Director Chris Villonco, call to action ito ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na layong hikayatin ang mga Pilipino na maging bahagi ng pagbabagong ginagawa ng pamahalaan. Ibibida sa pagtitipon ang mga programa ng gobyerno tulad ng Kadiwa, Serbisyo Fair, Love for All at iba pang proyekto. Magkakaroon din ng masayang kantahan at sayawan na dadaluhan ng mga bigating showbiz personalities. Inaasahan ang presensya ng Pangulo at pakikiisa ng 200,000 Pilipino.
Our way also to call, not, and we also know na hindi lang po ang gobyerno ang kailangan ding magkaroon ng bagong Pilipinas and this whole transformation. Tinatawagan din po namin ang bawat mamamayan all over the world, lahat ng mga Filipinos, hindi lang nationwide. Kasi alam naman po natin na hindi natin magagawa ito kung hindi magagawa ng administrasyon ito kung wala pong partisipasyon ng ating bagong Pilipino.
Kaugnay niyan, tiniyak ng Labor Department ang pagsusulong ng Bagong Pilipinas Campaign. Sa panayam kay DOLE Undersecretary Benjo Benavidez sa Bagong Pilipinas Ngayon, ipinagmalaki nito ang mga accomplishment ng ahensya nakaraang taon, kasama ang pagbibigay trabaho, maayos na sahod at pagsulong ng kapakanan at karapatan ng mga manggagawa. Ibinida rin nito ang tagumpay ng Tupad Program at pagkakabuo ng Philippine Labor and Employment Plan 2023 hanggang 2028 na ang inspirasyon ay Bagong Pilipinas Campaign ng Presidente.
Base po dun sa pinakahuling survey po, yung Labor Force Survey, ang employment rate po natin ay 96.4 na. Bumaba na rin po yung underemployment rate ng 11.7 at yung unemployment rate po natin ay 3.6 na. Yung nakaraang taon po ay talaga namang siksik at liglig pagdating po sa mga pulisiya, mga programa at serbisyo para siguraduhin ng ating mga manggagawa ay mabigyan po ng disenteng trabaho.
Gagawin ang Bagong Pilipinas Kick-Off Rally sa Quirino Grandstand, Maynila sa Linggo, January 28, 2024, 1:00 ng hapon. Mapapanood ito via live stream katuwang ang inyong lingkod, PTV. Clazel Pardilla para sa Bayan.